Mapagpalang araw po sa lahat po ng mga manonood, lalong-lalo na po sa ating mga S S S members at pensioners. Welcome po sa aking YouTube channel. Sa video po na ito, ating pag-uusapan ang S S S Consoloan Program, Consolidated Program with Penalty Condonation. Bakit nga ba ang S S S Consoloan Program ay maganda para sa mga miyembro na may past due loan at accumulated penalties? Ito pong S S S Consoloan po na ito ay swak po sa mga miyembro na merong past due loan at accumulated penalties po. Narito po ang benefit. Una, upon full payment, all penalties will be condoned or waived. Kung kayo po ay nag-apply po ng S S S Consoloan Program, kapag nabayaran na po ninyo ng buo, lahat po ng penalties ay makokondone o ang ibig pong sabihin niyan, hindi na po ninyo ito babayaran. Number two, extended repayment terms. So pag sinabi po natin extended repayment terms,
Ibig pong sabihin niyan, ang pagbabayad po ng inyong loan ay pinahaba po para po ito ay mabayad ng buo.
Pangatlo, no service fee. So pag inavail po ninyo ang S S S Consoloan, wala na po kayong babayarang service fee. Kasi po yung mga ibang loan ni S S S, kagaya po ng salary loan, pension loan, so yan po ay may mga service fee. Kahit naman po sa bangko, kumukuha po sila ng service fee. So itong S S S Consoloan po na ito, wala siyang service fee. Easy application process. So ang pag-apply po ng loan na ito ay napakadali. Pwede po ninyo itong gawin sa online. Next, restoration of good standing status with S S S. So kung in-applyan po ninyo yung S S S Consoloan po na ito at nabayaran po ninyo ng buo, ang inyo pong standing kay S S S ay magiging good. Ibig pong sabihin, kapag in-avail po ninyo ang S S S Consoloan po na ito, kapag nabayaran po ninyo ng buo ang inyong utang, so magiging good, good standing po kayo kay S S S. Mabubura na po ang mark po ninyo kay S S S na delinquent borrower po. Sino-sino nga ba ang pwedeng maka-avail ng S S S Consoloan po na ito? Narito po ang mga eligibility. Una, all member borrowers with past due S S S short-term member loan accounts at time of the S S S Consolidated Loan or S S S Consoloan application filing are eligible. The covered S T M L loans are the following. So, sa mga miyembro po na merong past due loan, ng mga sumusunod na loan po na ito during the application po ng S S S Consoloan o S S S Consolidated Loan po, pwede po kayong mag-apply ng S S S Consoloan. Ano po ba yung mga utang na ito o yung tinatawag nating S T M L loans? Una po, yung salary loan, including salary loan, early renewal program, calamity loan, emergency loan, restructured loan.
Kung meron po kayong mga past due na, na mga nabanggit na utang po na ito, pwede po kayong mag-apply ng S S S Consoloan Program. Kasulat po dito, ano, note, other S T M L, other S T M Ls may be included as determined by the S S S. Kung meron pong loan na hindi pa po nabanggit sa mga binanggit natin kanina, S S S po ang magdidetermine kung pwede po siyang ipasok sa S S S Consoloan. Uh, meron pa pong additional requirement si S S S para makapag-avail po kayo ng S S S Consoloan. Una, member borrowers who have not received any final benefits such as permanent total disability or retirement. Po, kailangan ang isang miyembro na kukuha po o mag-a-apply po ng S S S Consoloan, kailangan po wala siyang na-receive na final benefit like retirement o total disability benefit po. Pangalawa, member borrowers who have not been disqualified due to fraud committed against the S S S. So, kailangan po good standing po kayo kay S S S. Wala po kayo dapat ginawang, uh, pandaraya kay S S S kahit anuman pong klaseng activity. Pangatlo, member borrowers with active my dot S S S account. So, kailangan din po na dapat meron kayong active na my dot S S S account. Kasi po, ang loan po na ito ay gagawin po ninyo online. So, kailangan po meron kayong my dot S S S account sa mismong S S S portal po. So, kung hindi po ninyo na-meet ang mga requirements na ito, so hindi po kayo pwedeng mag-loan ng S S S Consoloan sa S S S po. Sa pagbabayad po ng S S S Consoloan, meron pong dalawang option. Una po ay ang one-time payment or installment plan. So, pwede po siyang bayaran ng installment o minsanan po. Depende sa inyo kung ano po yung option ninyo. So, ang interest po ng S S S Consoloan is ten percent per annum. Sabihin, ang interest po na kukunin ni S S S ay ten percent per annum. Hindi po kayo nakapagbayad monthly o hindi po ninyo ito nabayaran sa due date every month, meron po siyang one percent penalty every month po. So, kailangan po bayaran niyo po ito ng nasa oras o nasa date po para wala na pong penalty na ipapataw po sa inyo ni S S S. So, paano po ang pag-apply po ng S S S Consoloan? Ito po ay pwedeng i-apply sa online sa my dot S S S account po ninyo. Kaya po isa sa requirement, dapat meron po kayong my dot S S S account kasi po doon nyo gagawin ang application po. Tandaan po ninyo, ang S S S Consoloan Program ay para po sa mga S S S member na meron pong past due loan. So ito po ay ginawa para sa inyo para mabayaran po ninyo ang inyong utang at makondone po yung mga penalties na na-accumulated po sa inyong loan na hindi po ninyo nabayaran.
Yan lamang po ang ating information sa ngayong araw na ito. Have a nice day and God bless us all.